Ay mga katropa! Katropa, magandang umaga. Yan, kami lang dito ni mga bata kasi Joan doon sa, ano, sa tupad trabaho. Eh, nag-igib ako ng ano, eh, medyo madilim pa kanina, nag-igib ako, mag, ako na lang mag-isa. Eh, si Joan eh, nag ano dito eh, nag, ang tawag nun, nag, nagsaing. Tapos yung mga bata tulog pa kanina. Ako lang doon nag-igib, eh, balik pa ako. Ayan, kasi maglabaw daw si Joan. Eh, puno na yan. Yung istakan ko andun na sa, ano, sa tricycle. Sama namin si Jana kasi uh, tapos na yun, pinaliguan ko. Mga katropa, yan, dito na kami sa balon. Yan, dala ng sabon. Eh, kami ni Jana tapos na ligo sila. John Lloyd na lang hindi. Yung timba. Jana andun sa, ano, sa malapit sa puno kasi mainit dito banda. Hindi po na tayo.
A few moments later.
Tropa, init na naman. Grabe, sobrang ulan kanina. Eh, basa ako kanina, yung natuyuan lang sa ano, sa ano ko, pamasada. Yan, sobrang init na naman. Pati ako na pasahero ito, nagantay ako sa pamasahe. Bubuhan ako sa init. Grabe yung ulan kanina, ang lakas. Eh ngayon, biglang tumuyo yung uh, kalsada. Tumuyo kaagad. Dito lang sa mga ano-ano, may tubig. Yung ano ko mga katropa, nasunog yung balat ko sa init. Ito, iba, iba sa kabila. Yung kaliwa ko, dito, dito sunog. Yung kali ko, ah, itong ano, kabila hindi. Ano? Ito kasi pabor sa init dito sa kabila, yung kaliwa kong braso.
A few moments later.
What do you gigulitan? Oy! Si Kuya naman, si Kuya! Si Kuya! Ay, sabi, ay, sabi,
<laughs> Uh, Jana. <laughs> Po mga katropa, magandang gabi. Yan, luto tayo mga katropa. Uh, miswa at saka udong. Uh, sardinas yung ano natin. Uh, sahog. Yung sangkap niya. Yan, luto tayo. Dito sa ano. Ah, naglagay na ako ng mantika dito. Yan. Yun na. Itong hapunan. Yan, sabay natin tong bawang at saka sibuyas. Ito. Bibi dyan na. Tulog na kainday. Yan, yan yung sardinas mga katropa. Lagyan natin sabaw. Sabaw tayo.
Mm-hmm. Tulog na tayo. Malilig na si mama ka magbalik. Bilyon!
Sunod natin itong sili.
Kuniti sa ring mangod nimo.
Yan. Yan, sili. Dalawang klaseng sili. Kunti lang sabaw. Kulo na to, ilagay natin yung udong at saka miswa. Yan. Luto na po yung Chinese soup natin mga katropa. Luto na yung miswa at udong. Sardinas. Sandok na tayo. Kain na.
The next day.
Katropa, magandang araw. Yan. Ulan mga katropa, hatid ako ng ano dito. Mulding. Sa pasahero yan. Yan. Basta yung damit na baon ko. Dito ko natin eh. Sana sunugan to sa poblasyon. Ah, sa Fatima. So, wala na yung ulan mga katropa. Doon ako sa gilid dito sa munisipyo kasi may mga labas dito mga ano, mga pasahero. Dito masada, sana masada kasi walang init oh. Maulan na naman.
Lakas ng ulan kanina. Eh, nakabiyahe na. Ngayon pala akong bumalik dito. At ako terminal galing eh. Back and forth. Uwi muna ako sa bahay mga katropa, nagbihis. Basang-basa ako. Ulan. Sige. Yan, may ano, McDo na dyan mga katropa, banda. Sa tapat nito. Building dito na pinaparadahan ko, banda. Eh, one hundred days lang daw yan, matapos na. Yun yung ano nila. Yung sabi nila dito. Ang McDo.
A few moments later.
Katropa, magandang gabi. Yan, nakarating na tayo mga katropa.
Ay, kita kuha man ba ba? Aduh.
<laughs> Ah, shush. Yan, luto. Oh.
Do, do.
Luto tayo ng barilis mga katropa. Inday. Yan, sakto sa malamig na panahon. Yan, kakarating ko lang i-reso sa pagluto to.
Ayun to, nagpalit yun eh.
Yan.
Lagi sa rin do, kaya suko.
Luto tayo, tinula. Hama tong kamunggay ni mo gapon, Jo. Nadaot.
Na, nadaot ay, nadaldag, nangabatay. Ayo, baka mag...
Yan, walang kap, walang ano. Nagdala si Joan kapon, galing siya sa trabaho, sa trabaho doon sa ano, sa baryo, sa barangay. Eh, na ano, nasira, ano, ano daw, nalaos, nalanta. Natin, no. Balang araw, ilalaki pa yan sa'yo, hape. Sinipon tayo mga katropa sa Rain or Shine kanina. Sarap yan, ano, lamig na ang hangin. Buti pa naman ito kasi makatulog tayo ng maayos ito. Ito sa init. Sinipunan tayo. Basang basa tayo kanina, ulan-ulan eh. Ngayon pa ito tumigil. Kaya luto tayo dito. Sarap ng sabaw nitong tinulang bariles. Hindi pa kumulo. Magkulo nito. Sakto to. Aray. Yan, kumulo na. Lagay natin yon. Yan, malaki tong bariles na ito, hiniwa nila yan. Tapos may dagdag nila, nilagdag nila yung ano, yung mga lamang loob sa ano, yan dalawa. Hmm. Sarap to. Yan. Ano na natin to? Kasi kumulo na. Eh. Sipon eh. Bagus ng ulan kasi nakasipon yung bagong ulan.
Ah, dala to bukas. Ah. Hmm, walang malunggay. Kuha si Jhoan eh, nalanta yung malunggay niya kahapon. Kapag natin. Sarap to. Higupin kasi malamig yung panahon. Si Jhoan, kain na kami mga katropa. Niluto na tapos sa timplahan, sarap yung pagkatimpla.
Si Mare dabe, si Mare be.
Sandok muna tayo dito. Mga katropa.
Apo song action man. Si Raffy Tulfo.
Tulingan.